Atong tent banda. Naraman niya ano. Ha? Dili na lang guro ka magmarinate na dala. Makahaw man si
Ayan yung setup namin guys. May tent na maliit, tapos canopy, tapos yung camping chair, tsaka camping table. So tapos na ako mag-marinate ng ano, ng lulutuin namin uh, para sa ihaw mamaya. Maliligo lang ako kasi nabasa ako ng ulan. Napakaganda ng lugar guys, uh, sobrang tahimik. Tapos yan, may mga solar sila, you know, mga poste, nakaposte. Ayan. Dito sa tapat namin, ayan, may solar din dito para hindi masyadong madilim. So, I don't, doon sa kabila, mayroon ding nakacamping doon. Ayan o. Inulan lang kami kanina. Uh, pagdating namin, uh, talagang inulan <laughs> kami. Uh, habang nag-set up kami ng tent namin, canopy namin, ayun, inulan kami. So, ayan. Ito yung makikita mong view, bundok dyan. Ayan. Maraming bundok. Ayan guys, oh. Bundok, bundok. Ayun, may nagfa-fog nga doon banda, oh. Kasi umulan nga kanina. Ayan guys, maligo muna ako tapos mag-ihaw na ako dito sa gilid.
Hmm?
Mag-upo ka.
Hmm, ano mo gid na.
So, ito yung ano mga chong. Ah, ihawan, portable ihawan. Ayan oh. Na-detach kasi siya. So, assemble lang natin. Ayan mga chong. Portable ihawan. Ayan oh. Maliit lang talaga siya. Ayan oh. Portable lang talaga. Hinay, ubos.
Ah.
Open.
Yan na. Mag-pray pa. Yan na. Sit down, sit down. Thank you, Lord. Tawa, kung ano kayo na pang-ipit mo ni makaabot last. Ug sibuyas. Ito nga, ano
Tapos na kami kumain, mga chong. Tapos, ito naman. Mangga naman, mangga naman yung titira namin. Ayan. Habang nagchichill kami dito, ayan. So dito sa side na to, kami lang, kami lang nag, uh, tent pitching dito. Tapos, nag-ihaw din kami ng mais. Ayan o. Kainin namin yan after. Yan yung aso namin sa loob. Okay. <laughs> Ayan guys. Mais naman tinitira namin. Ayan o. Ayan o, mais o. Oo, mais. Ang tayo mais. Mais kayo mga chong. Ooh, chilling, chilling.
언제나 난 네 안에 있었다고.
I was always part of you.
들키고 싶지 않던.
Netflix and chill.